Levitico, Kabanatang Labinganim At sinalita ng Panginoon kay Moises, Pagkamatay ng dalawang anak ni aron noon nagsilapit sa harap ng Panginoon at namatay. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Salitain mo kay aron na iyong kapatid na huwag pumasok tuwi na sa dakong banal, sa loob ng tabing, sa harap ng luklukan ng awa, na nasa ibabaw ng kaban, upang siya'y huwag mamatay, sapagat ako'y pakikitang nasa ulap sa ibabaw ng lukluka ng awa. Ganito papasok nga si Aaron sa loob ng dakong banal, may dalang isang guyang toro na handog dahil sa kasalanan, at isang tupang lalaki na handog na susunugin. Siya'y magsusuot ng kasuotang banal na lino at nang salawal na lino sa kanyang laman at magbibigkis siya ng pamikis na lino. At ang mitra na lino ay kanyang isusuot. Ito ang mga bihisang banal. At paliliguan niya ang kanyang laman sa tubig at pawang isusuot niya. At siya ay kukuha sa kapisanan ng mga anak ni Israel ng dalawang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan at nang isang tupang lalaki na pinakahandog na susunugin. At iyaharap niya Aaron ang toro na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili. At itutubos niya sa kaniya at sa kaniyang sangbahayan. At kukunin niya ang dalawang kambing at ilalagay niya sa harap ng Panginoon sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At pagsasapalaran ni Aaron ang dalawang kambing. Ang isang kapalaran ay sa Panginoon, at ang isang kapalaran ay kay Azazil. At iaharap ni Aaron ang kambing na kinahulugan ng kapalaran sa Panginoon. At iahandog na pinakahandog dahil sa kasalanan. Ngunit ang kambing na kinahulugan na kapalaran kay Azazel ay ilalagay na buhay sa harap ng Panginoon upang itubos sa kanya at payaunin kay Azazel sa ilang. At iaharap ni Aaron ang toro na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili at itutubos sa kanyang sarili at sa kanyang sangbahayan at papatayin ang toro na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili. At kukuha siya mula sa dambana na nasa harap ng Panginoon ng isang suuban na puno ng mga baga. At kukuha ng dalawang dakot ng masarap na kamangyan na totoong dikdik at kaniyang dadalhin sa loob ng tabing. At ilalagay niya ang kamangyan sa ibabaw ng apoy sa harap ng paginoon, upang ang mga usok ng kamangyan ay tumakip sa luklukan ng awa na nasa ibabaw ng ng patoo, upang wag siyang mamatay. At siya'y kukuha ng dugo ng toro at iwiwisik ng kanyang daliri sa ibabaw ng luklukan ng awa. Sa dakong silanganan at sa harap ng luklukan ng awa, ay iwiwisik niyang makapito na kanyang daliri ang dugo. Kung magkagayay papatay niya ang kambing na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa bayan, at dadalhin ang dugo niyaon sa loob ng tabing, at ang gagawin sa dugo niyaon ay gaya ng ginawa sa dugo ng toro at iwiwisik sa ibabaw ng luklukan ng awa at sa harap ng luklukan ng awa. At itutubos niya sa dakong banal dahil sa mga karumalan ng mga anak ni Israel at dahil sa kanilang mga pagsalangsang sa mga bagay sa lahat nilang kasalanan. At gayon ang kaniyang gagawin sa tabernakulo ng katisanan na nasa kanila sa gitna ng kanilang mga karumalan at huwag magkakaroon ng sinumang tao sa tabernakulo pagka siya ay papasok upang itubos sa loob ng dakong banal hanggang sa lumabas siya at matubos ang sarili at ang kaniyang kasangbahay at ang buong kapisanan ng Israel at lalabas siya sa dambana na nasa harap ng Panginoon at itutubos sa ito, at kukuha ng dugo ng toro, at ng dugo ng kambing, at ilalagay sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambana sa palibot. At makapitong magwiwisik siya ng dugo sa dambana ng kanyang daliri, at lilinisin at babanalin dahil sa mga karumalan ng mga anak ni Israel. At pagkatapos matubos niya ang dakong banal at ang tabernakulo ng kapisanan at ang dambana ay iahandog ang kambing na buhay. At ipapatong ni Aaron ang kaniyang dalawang kamay sa ulo ng kambing na buhay at isasaysay sa isa ibabaw niya on ang lahat ng mga kasamaan ng mga anak ni Israel at lahat ng kanilang mga pagsalangsang lahat nga ng kanila mga kasalanan ay ilalagay niya sa ulo ng kambing at ipadadala sa ilang sa pamagitan ng kamay ng isang taong handa. At dadalhin ng kambing ang lahat ng mga kasamaan nila sa lupaing hindi tinatahanan at pawawalan niya ang kambing sa ilang. At papasok si Aaron sa tabernakulo ng kapisanan at maguhubad na mga suot na lino na isinuot niya nang siya ay pumasok sa dakong banal at iiwan niya roon. At paliliguan niya ang kaniyang laman sa tubig sa isang dakong banal at magsusuot ng kaniyang mga suot at lalabas at iahandog ang kaniyang handog na susunugin at ang handog na susunugin ng bayan at itutubos sa kanyang sarili at sa bayan. At susunugin sa ibabaw ng dambana ang taba ng handog dahil sa kasalanan. At yaong nagpakawala ng kambing na ukol kay Azazel ay maglalaba ng kanyang mga suot at maliligo ang kanyang laman sa tubig. At pagkatapos ay papasok siya sa kampamento. At ang toro Nahandog dahil sa kasalanan at ang kambing nahandog dahil sa kasalanan ng dugo ay dinala sa loob ng dakong banal upang itubos ay ilalabas sa kampamento at susunugin nila sa apoy ang mga balat ng mga yaon at ang laman at ang dumi at ang magsusunog ay maglalaba ng kanyang mga suot at maliligo ang kanyang laman sa tubig, at pagkatapos ay papasok siya sa kampamento. At ito'y magiging palatuntunan magpakilanman sa inyo. Sa ikapitong buwan ng ikasampung araw ng buwan, ay pagdadalamhatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa, at anumang gawain ay wagagawa gagawa ang tubo sa lupain ni ang tagaibang bayan na nakikipamayan sa inyo sapagkat sa araw na ito gagawin ang pagtubos sa inyo upang linisin kayo sa lahat ng inyong mga kasalanan at magiging malinis kayo sa harap ng Panginoon. Sabat nga natakdang kapayingahan sa inyo at papagdalamhatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa. Ito'y palatuntunang magpakilanman. At ang saserdote napapahiran at ita talaga upang maging saserdote na kahalili ng kanyang ama ay siyang tutubos at magsusuot ng mga kasuotang lino na mga banal ngang kasuotan at tutubusin niya ang banal na santuario at tutubusin niya ang tabernakulo ng kapisanan at ang dambana at tutubusin niya ang mga saserdote at ang buong bayan ng kapisanan. At ito'y magiging palatuntunang walang hanggan sa inyo na tubusin ang mga anak ni Israel dahil sa lahat nilang mga kasalanan nang minsan sa isang taon at ginawa niya ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises.